What's up mga chong? Solid na food tripan ba ang hanap nyo? Yung sa sobrang laki, ultimo yung burger patty nila eh hindi na magkasya sa plato. Yung pag kumain ka eh siguradong busog ka ng 3 days and 2 nights. Kung yan ang hanap mo, samahan nyo ako dito sa na-discover ko. Let's go! Dito lang pala yan sa MW Food Hub located at 154 Humildad Street, Pasay City. Open sila dito from 5 p.m. hanggang 2 a.m. Wednesday to Monday. Ga-offer nga sila dito ng mga jambong pagkain gaya nitong chicken katsu. Chicken katsu sandwich na sa sobrang laki eh hindi na magkasya sa tinapay. Texas Mexican chicken na napaka-solid sa lasa. Kita nyo naman kung paano nilalagyan ng sauce yan, di ba? Napaka-solid. Meron nga rin sila ditong leg quarter, nachos na chicken skin ang gamit na overload sa cheese at marami pang iba.
Hi sir, kayo po si
Hello po. Ako po si, tawag po talaga sa akin Ninong Day, eh, naging kagawad po tayo. Naging Kagawad Day na po yung tawag sa akin.
Sir Eugine TV po. Nice meeting you.
Hello po.
Sir, ano po yung ino-offer niyo dito?
Thank you po sa pagpunta. Bali po rice meal po, tapos may mga pangpulutan din po kami. Tapos mga sandwiches din po, meron din po. Bali po yung mga bestseller po namin, number one po talaga yung Tex-Mex chicken. Tapos yung chicken skin po, pampulutan, tsaka pangputputin din po pagka gusto mag-movie marathon. Tapos quarter leg po, meron din po kami mga combos, may double pork chop din po. Then po sandwich po, chicken katsu sandwich.
Ano pang hinihintay natin? Gutom na ako. Subukan na natin yan. Let's go!
So nandito kami ngayon sa MW Food Hub dito sa Pasay. Subukan natin tong Tex-Mex nila. Grabe mga chong, oh. Flavor pa lang. Solid sa cheese. Subukan natin. Sarap. Grabe yung sauce na nila mga pro. Panalo. May Java rice pang kasama. Meron din sila ditong leg quarter na nilagyan nila ng barbecue sauce. Grabe yung ano dito. Laki pre. Oh. Good for two ata ito eh. Subukan natin. Kagatin natin yung paborito nating part, yung puwet. Ang ganda ng pagkakaprito. Crispy yung balat. Juicy yung loob. Ang ganda pa ng pagkakatimpla nila dito sa barbecue sauce. Sarap. Kagat tayo ng isang malaki. Girl, gusto mo? Akin lang to.
Panalo. Meron din sila dito pinagmamalaki na stroganoff chicken. Bali, ito yung stroganoff nyo, yung white sauce na yan. Grabe, solid sa ano to mga chong, sa sauce, oh. Kahit di ka na magpadagdag ng sauce, mga pre. Tikman natin. Ang sarap. Ganito pala lasa ng stroganoff. Kulang pag walang kanin. Sarap. Large chicken katsu mga pre, oh, na nilagyan ng buffalo sauce. Yan oh. May sesame seed pa yan. Laki. Good for 3 ata ito. Bukan natin to. Sarap. Nung una, akala ko pork to. Chicken pala. Pero grabe oh. Ang napaka-solid na ito. Sarap. Medyo maanghang siya. So, kung mahilig ka sa maanghang, kuhanin mo to. Sigurado hanggang bukas, busog ka pa. Sarap.
Ang sarap na ito kasi instead na regular nachos, ang kanila is chicken skin. Tapos sobrang dami ng cheese, oh. So, ito naman yung chicken katsu burger nila. Tignan nyo, ang laki oh, sobra. Labas-labas yun. <laughs> And with fries siya.
Thank you po.
Try natin.
Paano mo kayong kakainin, girl?
Look oh, may vegetables pa.
Sarap!
<laughs> Sarap. Nagko-complement yung cheese sa burger.
Bali po, baka gusto niyo pong pumunta dito po sa amin para po matikman niyo po yung pagkain po namin. Open po kami ng Tuesday, ay Wednesday po kami, Wednesday to Monday po kami open. Bali 5 p.m. po to 2 a.m. po kami.
Kung nagustuhan mo tong video na to, ano pang hinihintay mo, pumunta ka na dito sa MW Food Hub. And kung may gusto kang ipa-vlog, comment down below and don't forget to like and subscribe. Bye-bye!